Sam,
Baby, bumalik ka. <laughs> Um, mm. Uh, uh, mm.
tinatanggap ko na ang alok mo.
Lasing ka ba?
Hindi ako lasing. Naisip ko, doon din naman tayo papunta eh. Magpapakasal din, hindi ba? Um, wala naman akong lalaking ipapalit sa'yo.
Kahit si Mateo?
Lalong-lalo na si Mateo.
Yes!
Katrina, totoo kang ikay pumayag na magpakasal kay Uncle Sam?
Eh, ano naman ngayon?
Eh bakit ka pumayag? Akala ko ga hindi ka handa.
Eh, bakit hindi? Pwes, ngayon, handa na ako. Hindi ba pwede magbago isip ko?
Ay, ang sa akin lang, eh baka naman ikay nagpakadalos-dalos sa desisyon mo. Baka hindi mo pinag-isipan mabuti. Ha? Ay malaking desisyon yung pagpapakasal. Ano lang sasabihin ni Lolita?
Eh di congratulations, Tita Katrina.
Katrina, concerned lang naman ako bilang dating asawa ng kapatid mo at ikaw naman bilang tiya ng anak ko.
Pwes, salamat. Salamat sa concern mo. Pero kaya kong magdesisyon para sa sarili ko. Mabuting tao si Sam. Mabait, understanding, gwapo, at higit sa lahat, matangkad. Hindi katulad ng ibang tao dyan.
<clears throat> Babe! Hi, baby.
Hi, baby!
Hi. Odo, ah, nabalitaan mo na ba yung good news?
Oo nga eh. Congratulations ha.
Thank you. Thank you. Mm.